Ano mo, ano mo?
Lagay natin ang giniling. Igisang mabuti. Alamang. Bihira lang din ako makakita nito sa palengke. Kumakain po ba kayo nito? Ang alamang po ay pwede pong bumili para igisa. Pero kapag hindi na po ito sariwa, huwag po kayong bibili. Kasi mabaho. Pangbagoong na lang po siya. Yun po yung ititip ko sa inyo. Bibili po kayo ng alamang, dapat fresh. Bagong huli lang po para wala pong amoy. Asin. Pagkagisa na ang alamang, pwede nyo na po ilagay ang ampalaya. Binabad ko po sa asin para hindi mapait. Ang sarap. Ginisang alamang with ampalaya. Tikman natin. Sarap.